Hi guys, for this video, nandito kami sa damuhan. Is magkukuha kami ng mga gulay.
So, ayun
Pangalan.
Ayun nga pala si Chloe, si Hidalgo,
And tsaka si Kiona.
Ayan, so, tara na!
Pumunta kami dito para
Ay, dito! Oo, oo. Uy, dito. Ito ang pala ito, di ba?
Ampalaya ba yan? Ampalaya ba yan?
Ayan. Dito. Ayun, oh, meron po.
Hindi siya ampalaya. Dapat meron siyang ano sa taas. Yun, hindi ito ampalaya. Dapat meron din dito.
Kahit na.
Sa taas.
Ampalaya.
Di ba dito, Buboy? Hoy, anong garga yan? Di ka nagtutulong?
Oo, eh, no.
Hi. Nanguha. Dito po kami nanguha ng mga ano, ampalaya. Akin na. Akin na, akin na. Ito po yung ampalaya. Yan, dami na namin nakuha. Dalawa lang nakuha. Ay, ito. Tignan mo, ampalaya, tapos wala mga gulay, isa lang yung gulay. Akin na. Di ba po dito po? Akin na. Uy, ang dami. Ano? Tito Buboy, ito po yung madami namin nakuha.
Haba, guys. Sobrang haba.
Ito guys, sobrang haba. Ganito kahaba. Ate ko po nakakuha. Ito na po yung ampalaya, ang dami.
Nadulas ako. Huwag tayo. Ito po guys, kukuha po kami. Ito.
Wali.
Dito po, madaming
Ang haba. Kasing pantay ko lang.
Okay na! Ito po, ang dami po namin nakuha. Magkuha po nito.
Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye!